Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin, Stanley Johnson pagbibigyan ng Warriors. At Alex Caruso magbabalik sa Lakers. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga tayong dumako sa balita patungkol sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Sa kasalukuyan nga, ay sa ngayon marami na naman nga pong mga maiinit na trade proposal na pumapalibot sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Alam naman nga po natin mga kabowlers, nagigil ang Lakers makakuha muli ng kampyonato at makabawi next season sa playoffs. Kailangan na kailangan nga talaga nila mga kabowlers, bumuo ng solid lineup na makakatulong sa kanilang pagpapalakas sa susunod na N B A season. Sa ngayon nga ay mayroon na naman nga pong inilabas na trade rumors ang mga N B A analyst patungkol dito sa Lakers. Mapupunta nga po ng Chicago Bulls itong sina Jared Vanderbilt at si Jalen Hood-Schifino, habang makukuha naman itong Los Angeles Lakers ang kanilang dating player na si Alex Caruso. Kilala naman nga po natin si Alex Caruso bilang isang malakas na defender, bukod pa dyan masipag rin nga po itong role player, at malaki ang kaya maiambag sa kupunan pagdating sa opensa. Sa parte naman nga ng Chicago Bulls ay magkakaroon rin nga sila ng defensive forward na si Jared Vanderbilt, at magkakaroon sila ng malaking guard na si Jalen Hood-Schifino. Ano sa tingin nyo mga kabowlers, bagay nga ba? O magiging worth it nga ba ang trade na ito? I comment nyo ito sa baba. Dumako naman tayo sa balita sa kupunan ng Golden State Warriors. Alam naman nga po natin na kulang pa rin nga po ang Warriors ng player na kukumplito sa kanilang lineup. Marami nga ang usap-usapan na posibleng kukuha pa nga itong Warriors ng forward o di kaya big man na magpapalakas sa kanilang front court. Sa ngayon nga ay may panibagong target na naman ang Warriors, ito nga ay si Stanley Johnson, na sa ngayon ay dadalo sa kanilang gaganaping training camp. Para nga sa kaalaman ng lahat mga kabowlers, dito nga sa training camp na gaganapin ay, dito rin nga sila kukuha ng player na kukumplito sa kanilang lineup. Kumbaga mga kabowlers, maaring mapagbigyan ng Warriors itong si Stanley Johnson dahil isa rin nga ito sa mga maganda ang ipinakitang performance sa Lakers ng mga nakaraan. Kahit man nga maliit ang nakukuha nitong playing time, ay nag-a-average pa rin ito ng five point eight points, three point two rebound, at may two point two assist per game.
Bagay rin nga po itong si Stanley Johnson sa Warriors, dahil sa pagiging masipag rin nga nitong player, na alam nating ito ang assets na hinahanap ng Warriors sa isang manlalaro. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell, para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.